So guys, pagpunta ko nga pala dito sa computer shop, yung mga bata nga pala gusto maglinis. Kahit wala nga palang kalat, nagwawalis. Eto nga guys, napagbintangan pa yung isang tsinelas ng customer ko. Hindi pa nga nakontento sa isa, sinama pa yung isang kapares. Pati nga rin pala sa banyo guys, may naglilinis na rin. Pero at least siya, may nalilinis naman talaga. Kinukuskus nga rin pala yung bawat sulok ng banyo. Tapos yung bata nga pala, nagpagpag naman dito ng basahan. Wala nga pala may ibibigay na cellphone, kaya libreng oras na lang yung ibibigay ko sa kanila. Wala rin naman silang nalinis dahil lalo pang gumulo. Yung binigay ko nga palang oras, ayan, nilalaro na nga pala nila agad. Babawi na lang ako next time kapag mayaman na ako. Ngayong araw nga rin pala guys, maglalagay na nga rin pala ako ng wall fan. Maglalagay na nga rin pala ako ng CCTV at ng exhaust fan. Kasi guys, yung init nga pala dito sa comshop ko, naiipon lang at hindi nakakalabas. Kaya pagpunta nga pala namin dito, ay nag-ayos na ako at hindi nga pala ako magpapalaro muna. Dahil magbubutas nga pala kami para sa exhaust fan at maalikabok. Tsaka maaga pa naman ngayon kaya makatulog pa yung mga customer. Yung CCTV ko nga pala, nabili ko nga pala to matagal na. Plug and play na nga rin pala to kaya madali na ma-install. Kinonek ko na nga rin pala to sa cellphone ko kaya madali na ma-monitor. Malinaw na nga pala to at ultra wide na rin. 24/7 na nga rin pala yung recording niya kaya safe na safe. Next naman guys, nagbutas na nga pala dito para sa wall fan. Kaya nga pala ako nagdagdag pa ng isang wall fan dahil yung ibang customer nga pala nagrereklamo na mainit. Magpapa-aircon sana ulit ako kaso naisip ko masyadong magastos. Maigsi nga lang pala yung wire nito kaya pumunta na ako ng hardware. Kasi kailangan ko na extension para sa electric fan at CCTV. Kaso guys, may nakita nga pala akong problema dito sa wall fan. Kasi kapag tinutungo nga pala to, bumabalik siya sa pwesto niya. Kaya useless din yung pagbili ko nito. Naglagay na nga rin pala kami ng karton dito sa likod para medyo tumungo siya. Kaya sabi ko, okay na to dahil medyo tumungo naman siya. Kaso guys, nung umupo na nga pala ako dito sa PC number 1, hindi pa rin ako nahanginan. Kaya nga pala wala naglalaro dito sa PC 1 dahil mainit. Kaya ayun, parang wala ding silbi yung electric fan dito. Ito nga yung patunay guys, lalo pa akong humagard. Next naman guys, maglalagay na nga pala kami ng exhaust fan kaya nagbutas na kami dito sa pader. Sobrang ganda nga rin pala ng desisyon ko dahil hindi muna ako nagpalaro. Grabe kasi yung alikabok dito, nakakaputi ng buhok. Marami na nga rin pala nagpupunta dito kaya sinasabi ko mamaya na ako magbubukas. Tapos yung monitor nga pala guys, tinagilid ko muna. Baka kasi tamaan ng mga lumilipad na bato. Mahal pa naman yung monitor dahil 4,000 pesos yon. Umuwi nga pala muna yung pinsan ko tapos pagbalik niya meron na siyang chinsel. Nahihirapan kasi kapag pukpok lang ng pukpok. Yung pala guys, kailangan talaga ng ganitong tools para sa mga pader. At ito na nga rin pala yung result. Grabe guys, guminhawa nga rin pala dito sa loob. Kung dati nga pala ay nag-iipon nga pala yung init dito, ngayon presko na. Kaya yung mga customer masaya na dahil wala nang mainit na singaw. Paano ba naman guys, apat na pano yung gamit namin dito sa loob. Siguro guys, ito na yung pinaka worth it na gastos ko dito sa computer shop. Kaya for sure yung mga customer ko dito ay satisfied. Wala nang problema sa computer dahil sobrang bilis na at mura pa. Walang problema sa paligid dahil mahangin at presko yung hangin. At pinakamahalaga sa lahat, bawal manggulo dito dahil pinapalabas ko. At ayun guys, kakagising ko nga lang pala at gusto ko na nga pala kumain. Bibili na sana ako ng ulam kaso nakita ko nga pala dito si mama nakikimarites. Kaya pumunta ako dito sa bahay ng tita ko para sumilip. Ang kaso bigla niya ako niyayang kumain. Syempre guys, dahil ma-appreciate ako, hindi ako humindi. Automatic, oo na agad kapag pagkain. Lalo na guys kapag favorite kong sotanghon. Naalala ko nga guys, yung lola ko mahilig magluto nito. Umaga, tanghali, gabi, ito yung kinakain namin. Pagkatapos ko nga palang kumain, pumunta na ako ng comshop. Nagulat nga ako guys dahil walang mainit na pakiramdam. Kaya ibig sabihin nun na ilalabas ng exhaust fan yung mainit na singaw. Sobrang worth it talaga. Kaya yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!